<clears throat> Grabe. Grabe ginawa nila ako yung baterya ko. Grabe oh. Pinutol yung ano, lagayan ng baterya. Grabe mga tao ngayon, wala nang nagawang matino. Pati baterya ng sasakyan, ninanakaw na. Oh. Piniwersa nila oh. Ito yung pinagkakabitan ng baterya eh. Grabe. Mga ano, walang magagawa sa buhay. So ayun ano guys, nakakalungkot lang. May mga tao na uh, hindi maalam lumaban ng pareha sa buhay. Masakit sa akin, nasasaktan ako. Gagalit, syempre. Hindi naman basta-basta yung pinagkuhanan ko ng baterya nga. Pinaghirapan ko. Kakabili lang ako, actually, kakabili lang nun eh. Kasi ano na, y- yung pinagpalitan nun, mahina na yung battery. Kakapalit ko lang nun. Sabi na, tiyempohan naman na nanakaw yung baterya ko. Actually, hindi lang yun. Pati yung mga sinampay ko, pinagkukuha din eh. Nakakainis lang kasi may mga taong hindi maalam lumaban ng patas sa buhay. <clears throat> Kaya naman nila magtrabaho. Ang lalaki ng katawan. Ba't kaya nila naisipan magnakaw? Hindi naman dahilan yung kahirapan eh, para magnakaw ka eh. Meron nga ako nakakita mga may kapansanan na tatrabaho, nagko-construction. Nakaka-inspire, di ba? Pero yung mga ganitong gawain, hindi eh. Ginagamit ko yung panghanap buhay sa akin na yun. Tapos, gaganon nila, kuhanin nila yung battery.
Nakakalungkot lang isipin. Sana naman, wala, walang konsensya yung mga ganun eh. Uulit at uulit pa yun. Marami na nawawala ng ganun sa amin. Ako pa, natsyempohan. Malas ko. Wala, ganun talaga. Bili na lang ulit ng panibagong battery. Tuloy lang ang buhay. Pero sana, armahin na yung mga ganong klase ng tao na hindi na makaulit. Diyos na bahala sa kanila. Nagulat na lang ako. Maghapon pa kami kahapon. Katambay. Hindi ko akalain na, na naka, nawala na pala. Hindi lang ako napadait. Nakita ko yung mga hanger ko sa labas. Akala ko yung damit ko lang. Tumingin ako sa mga sinampay ko, may nawala akong pantalon, short. Hindi ko akalain, pati battery ng baterya ng sasakyan ko, pinakalas na rin. Nakakainis yung mga ganun tao. Di pa nakontento, pati yung sinampay ko kinuha. Nag-shopping pa. Diyos na bahala sa kanila. May karma yan, lahat ng mga masasamang gawain. May may masasamang balik din yan. Kaya Diyos nang bahala sa kanila. Baterya lang yun, makuku-, maibabalik ko pa yun, mabibili ko pa yun. Naporwisyo nila ako ngayon, pero yung balik nila sa kanila, yung balik sa kanila na masama, yun ang matindi. Kaya karma na nila yun. Diyos na bahala sa kanila. Kahit nag-iingat ka, doble ingat ka, wala talaga. Pag sa, pag na, sa, sa magnanakaw talaga, walang imposible. Papasukin at papasukin ka talaga. So ayan ano, hanggang dito na lang. Peace out.